Yeah, good evening, mga kalugar. Andito na naman po tayo sa ating channel, Ka-LuGaR TV Vlog, para makita natin ang kaganapan ngayon na araw ng Biyernes. At ang oras natin is alas 8 na ng gabi. Guys, dito tayo sa Claro M. Recto. Ito kung tawagin nila dito guys is Divisoria. Ito ang kaganapan ngayon dito guys, sa Divisoria, sa Claro M. Recto. Ito, napakaraming mga vendors ngayon sa gabi. Dahil oras nila ngayon ng pagtitinda. At sa ganitong oras guys sa gabi, pinagbibigyan naman sila ng ating butihing mayor. Ayan. Pero kahit kailangan lang sa pagdating ng alas 3 ng madaling araw, eh, kailangan alis na rin sila. At para magamit naman ng mga papasok sa trabaho at sa school. Itong kalsada ng Claro M. Recto. Ayan guys, so tingnan nyo, makikita nyo. Napakaraming vendor ngayon. Buhay na buhay. Ito na guys. Gandun, sa dulo ito ng Juan Luna, going to Binondo Church yan. Kanya ng kaganapan guys. Punong-puno ng vendor yan. At ang tao, ganun din. Marami rin ang mga nagsisiuwian sa ganitong oras. Kaya kita nyo naman guys, oh, medyo matraffic na ang sasakyan dahil nga sa dami na ng vendor. Kabila ang side dito guys, ganyan na talaga ang sitwasyon natin ngayong paggabi dito dahil nga sa binibigyan din natin ng buhay itong mga vendors dito sa kahabaan ng Claro M. Recto. Ayan. Ayan, oh, puno ang kabila. Yan yung palengke na ng Divisoria. Diyan, oh. Ilaya, andyan dyan na rin guys. Oh, ito, Juan Luna to. Ayan, puno rin, dami rin. Ito ang KP Tower, oh guys. Oh. Ayan. Ayan, KP Tower, McDonald's. At ito naman yung Lion Tower. Ayan. Ito yung Istrotel building. Ayan. Ayan. At tara guys, at lakad-lakad tayo para makita natin Sitwasyon kung gaano kadami ang mga vendor ngayon dito sa kahabaan ng Claro M. Recto. Ito guys, papuntang Delpan to. Yan. Ito, yan yung ating left side. At itong ating right side, yan. Kaya papuntang Pasay, San Juan, Cubao. Ayan yung Tutuban Mall. Yung 168, ayan. Dragon 8, ayan. Diyan din guys. Ito yung lugar natin. Kaya ako sa gabi, eh, mamimili kayo ng inyong mga gamit sa pagluluto. Ayan, dito, mga gulay guys. Oh. Mga gulay. Ito naman, yan. Ito iba. At dito naman sa kabilang side, yung mga manok, baboy, ayan, mga prutas. Wala pa. Oh, South Star. Ayan yung overpass dito sa Claro M. Recto. Ayan, buhay na buhay ang Claro M. Recto guys pag ganitong oras. Yan, makikita naman natin. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa channel natin sa Ka-LuGaR TV Vlog, please subscribe po kayo guys. At huwag niyo rin po kalimutan na mag-like and share guys para updated po kayo sa mga video po na ating ginagawa dito sa YouTube. Yung lugar na to medyo madilim eh. Ano, kasi walang ilaw yung mga poste oh. Ito, isa lang. Ito yung 168 guys. Oh. Sarado na yata. Ay, bukas pa. Oh, baka magsasara pa lang. Ah, Dragon 8. Dragon 8 ito. Yan, Mercury. Dragon 8 yan. Ito yung 168 itong kabila. Ayan, 168 guys. Ayan, 999 doon sa kabila.
Bukas pa. Ayan. Sa mga masusugid nating taga-subaybay, maraming maraming salamat sa inyo, mga kalugar. At sana sa mga hindi pa po, muli po, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel natin na Ka-LuGaR TV Vlog, please po guys. At subscribe na po kayo, please guys. Muli, hanggang dito na lang guys at mag-update tayo sa mga location pa po natin pupuntahan sa mga susunod na araw dito sa ating channel, Ka-LuGaR TV Vlog.
Pwede lang
Okay. Bye-bye guys. God bless.